Matapos subukin ng pandemya, hindi natinag ang pananampalataya ng mga Pinoy. Tuloy pa rin ang pakikiisa nila sa pagbabalik ng traslasyon ngayong taon. At para masiguro ang seguridad, katandem na ng P N P ang mga barangay tanod sa pagbabantay. May report si Sujin Kim. Rise and Shine, Sujin.
Tatlumpung taon ng deboto ng Poong Nazareno si Marisa sa taunang tradisyong namana pa niya sa kanyang mga ninuno.
Kapag po kasi pumupunta ka rito, sabi po kasi nila, lahat po yung mga nararamdaman mo, nawawala po. Lahat po yung mga ano mo sa buhay, nagkakatotoo po.
Para naman kay Armida na hindi pumapalya sa pagsisimba sa simbahan ng Quiapo, ito ang dahilan kaya gumaling ang kanyang anak na may sakit noon.
Kasi po kami po yung namanata noon para gumaling lang po yung anak ko. Kasi po ano eh, may ano po siya, potassium problem. Eh sa ano po namin, sa tagal na po namin namamanata, lahat naman po ng ano niya, hindi man agaran ibigay, binibigay naman po.
Matapos ang dalawang taon, ngayon na lamang muli gaganapin ang traslasyon, kaya't sabik at pinaghahanda ang mabuti ngayon ng mga deboto ng Poong Nazareno.
Wala po, kasi nasa Diyos naman po lahat eh. Kung talagang kukunin po tayo, kukunin po tayo, wala po tayong magagawa. Kung araw na po natin. Kaya okay lang po sa amin kahit na ano, mahirap, pero masarap naman po sa pakiramdam.
Si Cristel na labimpitong taon nang namamanata, magsisimba na lamang ngayong linggo upang di na makipagsabayan pa sa pagdadagsa ng mga deboto.
Maaga po ako nagpunta dito kasi para lang po pakaiwas sa mga heat stroke. Kumbaga, iwasan po, iniiwasan ko po yung traffic, ma, ma-disgrasya, aksidente, ganun po. Then, pahirapan po kasi pumasok dito pagka ganun kasi yung mga tao dito maaga pa lang andito na sila. Samantala ko nung time na yun may work pa. Then pagdating ko dito, almost ano, crowded na talaga yung tao dito.
Handa na ang P N P para sa traslasyon.
Yung barangay visitation, uh, regularly naman namin ginagawa. So hourly, may mga beat patroller tayo na pumupunta sa barangay. So far, mayroon kaming apat na barangay dito sa area namin. Hourly, chine-check sila. Ina-assist kung merong mga kailangan i-assist. Tinitingnan kung ready sila kapag uh, merong mga, uh, mga responde o may hingi ng mga assistance.
Tulong-tulong ang apat na barangay na sakop ng traslasyon at bukod pa sa mga pulis, ipakakalat din ang mga barangay tanod at force multipliers.
Yung paghahanda namin, hindi lang ngayon, matagal na panahon namin pinaghahandaan. So yung security measures, nakalapat na yan. I-implement na lang namin yung kagaya ng beat patrolling natin, deployment namin sa tao, tapos yung mga kasama namin sa pagbabantay, kagaya ng I H O S, barangay, local executives.
Nagsagawa na rin ng simulation exercises o SIMEX at handa na ang seguridad sa Quirino Grandstand hanggang Quiapo. Gayon din ang mga volunteer, medical assistance desk, first aid area at ang mini hospital tent.
Papasok yung other agencies like yung, yung B F P, yung, yung J T F natin from uh, uh, Defense, tapos yung mga Red Cross, yung mga volunteer. So yun yung mga papasok na nilapatan kung saan sila pupwesto, saan sila dapat, at saka kung ano yung gagawin nila during peak.
Paalala sa mga may nararamdaman sa katawan, hanggat maaari huwag nang makisabay sa piyesta ng Nazareno sapagkat posibleng matrigger ang kanilang sakit. Hinihingi rin ng otoridad kooperasyon ng bawat isa.
Yung mga manggugulo po, wag na po sana. Ay, ibigay na po natin sa mga deboto at saka sa mga magsisimba na ma- namamanata sa Nazareno itong pagkakataon na ito, para po sa kanila ito.
Sujin Kim para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.